Hi guys! Good morning! Dito kami natutulog. Madalas na madalas kami dito natutulog dahil sa na-trauma ako sa pagpapalayas. Kaya minsan natutulog din naman din ako pag nagpapaalam. Siyempre kailangan ng paalam, ganyan. Pero dito talaga ako natutulog sa nanay ko. So sobrang bait ng magulang ko kahit na masasalita nila ako ng masasakit, masasama. So ayan yung higaan namin, tulugan namin. Tapos, andun natutulog sila mama. Yan. <laughs> Gising na ang aking baby. Tulog pa si ate. So maaga pa para puma para papasukin ko si Isha. Yung uniforme niyo, wala pang plancha. Pero papasukin ko pa rin siya kahit hindi ko napaplantsa yung damit. At least, hindi siya umiiyak sa school. Hindi ako nahirapan. Nahirapan lang ako yung project-project niya. Mga ano niya, kailangan niya sa school. <clears throat> So, napakabait talaga ng aking ano, magulang na kahit papaano, pinapatira niya pa rin ako dito. Dito naman talaga ako nakatira. Nag-asawa lang ako. Kaya, meron din time na iniisip ko na mali ba yung, naging, mali ba ako? Mali, naging asawa kasi parang hindi ko maitanong sa sarili ko na hindi ko rin maisagot. Na, nakakabaliw, di ba? Siguro baliw ako sa paningin niyo. <laughs> Meron kasing ano ako, meron din kasi akong iniisip na nakakabuti ba o nakakasama, ganun. Kaya, nag-a-adjust din ako. Kaya kung yung ibang tao din nag-a-adjust, problema na nila yun. Kasi ako, problema ko yung utak ko. Hindi ko problema buhay ng ibang tao. O, diba?
So, yun lang guys. Maraming maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa akin. At sa mga chismosa dyan. Salamat din. Kasi updated kayo sa buhay ko. <laughs> Binabantayan niyo yung buhay ko. Pero wala akong ipapasahod sa inyo. <laughs> Yun lang guys. Maraming maraming salamat. Oh, apektado ka. Tapos magagalit ka. Ay, scroll mo na lang. Scroll mo na lang. Kasi feedback akong awayin mo ko. Sino ba yun? Oh, di ba? Baliw nga ako eh, baliw. Oo, baliw ako. Oo, baliw ako. Oo, baliw mama mo. Baliw mama mo. Baliw nga ako. <laughs> Joke lang. Ay, baliw. Ayun lang guys. Thank you for watching. Kahit wag ka na manood para hindi ka insecure. Bye-bye.